Welcome sa LifeHackPH, kung saan tumpak ang diskarte at sulit ang bawat aral.
seven.
Pagkakaiba ng matagumpay at hindi matagumpay na tao. Number one. Ang matagumpay na tao ay may growth mindset. Naniniwala silang kahit ano ay kayang matutunan. Hindi sila takot magkamali dahil alam nilang parte yon ng pag-unlad. Paano ko masosolusyonan to? Yan ang tanong nila. Ang hindi matagumpay? May fixed mindset. Iniisip nilang hanggang dito na lang ako. Ayaw nilang sumubok kasi takot silang mabigo, kaya hindi sila umaasenso.
Number two.
Attitude sa pag-aral. Matagumpay na tao, gutom sa kaalaman. Kahit gaano na sila kagaling, nag-aaral pa rin. Nagbabasa, nanonood, nakikinig sa mas magaling. Ang hindi matagumpay, feeling nila alam na nila lahat. Ayaw tumanggap ng feedback, ayaw matuto, kaya hindi sila lumalago.
Number three.
Pagtanggap ng pagkakamali. Matagumpay na tao, inaamin ang mali. Hindi sila nahiyang umako ng kasalanan. Tapos inaayos nila. Ang hindi matagumpay, laging may sinisisi, ibang tao, gobyerno, panahon, basta hindi sila.
Number four.
Pag-manage ng oras. Para sa matagumpay na tao, oras ay ginto. Marunong silang mag-prioritize. Alam nila kung kailan magpahinga at kailan mag-focus. Ang hindi matagumpay, laging busy pero hindi productive. Scroll dito, laro doon, walang direksyon.
Number five.
Pagtrato sa kapwa matagumpay na tao, marunong rumespeto at marunong tumulong. Kapag may umaangat, sinusuportahan nila, hindi matagumpay? Inggitera, nega crab mentality. Kapag may umaasenso, nabuburn ang loob.
Number six.
Reaksyon sa pagsubok. Matagumpay. Okay lang to, bangon ulit. Alam nilang normal lang ang problema. Ginagawang challenge, hindi dahilan para sumuko. Hindi matagumpay? Konting hirap lang, give up agad. Laging reklamo, walang gawa.
Number seven.
Layunin sa buhay. Ang matagumpay na tao may malinaw na goal. Alam nila kung bakit sila gumigising araw-araw. May direksyon, may plano, may disiplina. Hindi matagumpay, bahala na si Batman. Umaasa lang sa swerte, walang plano. Kaya paikot-ikot lang.
Ikaw, anong klaseng mindset meron ka ngayon? Comment mo sa baba. At kung gusto mong umasenso, follow mo to. Araw-araw tayong matututo. Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow LifeHackPH para lagi kang updated sa mga tips na pwedeng makatulong sa'yo. I-click mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makakita sa susunod kong content.